dapat pag naglalaro. Ah, yung baby mo. <laughs> Napagod ka ka concert. Guys, kami din guys, oh. Hello. Guys, kami din guys, oh. <laughs> <laughs> <Hey, no. laughs> <laughs> diba? Oh. Di <laughs> Come on. Diba? Hmm. Uh, thank you, Miss LJ user. Thank you for the halo-halo. Guys, nakakamping po si Pabi, but if ever hindi ka siya yung, ano nyo, Dias and you want to support, you can still send virtual gifts. Very much appreciated po natin yan. You know, Miss LJ, thank you ulit. Ay, Bea Concepcion, thank you. KTSC, magpapahalo party. Halo lang eh, kasi ang isa dalawa halo-halo. Kung oh, Shield, Miss LJ. Yan, 1,026 viewers natin, guys. Uy, thank you. Nagpapaulan kayo. Hindi kami magpapayong, guys. Road to 100K. Eh, eh, pak. Bakit pag gulo-gulo hindi naman ganyang kaganda? <laughs> Jinky, Miss LJ. Ayan. <clears throat> Charlene, nagpapahalo-halo party. Mainit. So, kailangan natin magpalamig. Let's go. Come on. Yun, no? Know? Hyper siya kanina. Siyempre, guys, napagod. At alam nyo naman, si Pabi ang pahinga. Kaya Ay, eh, isus! <laughs> si Pabi ang pahinga niya kasi napagod siya kanina. Diba? Hey, user from Indonesia. Let's go, let's go. Yes, happy Abby. She got tired. She was full of energy earlier. And she was just trying to... Uh, she was just trying to make herself busy because she was waiting for Paddy. Everyone, sa mga hindi pa nakakapag-follow sa 1,036 viewers natin, follow Miss LJ. Ayan. Panoorin niyo yung pinost ko gagalitan ako ni Bubo. Didelete ko na mga yan. <laughs> mahal ang galing, galing maghula ho. Sabi. <laughs> ay, saya. Uh, oh, ay, saka daw po. Uh, mahal. Yes, 1,000 viewers natin. Mahal yung nagulat ka kanina, no? Hindi, okay lang ako. Nakita ko na yan, mahal. Okay lang ako. op oh. Eh, Ha? Oh? No, Iba din? Sa TikTok daw ba, um, Mal? Sa TikTok daw? Na? Saan nakapost? Hanapin nyo na lang, guys. <laughs> Miss LJ, thank you ulit. Papaulan. Let's go. Come on. O, oh, sa TikTok. Hanapin nyo na lang. Kaya saan si Miss LJ? Miss LJ, where are you from daw? So Taga saan daw, Ta Joy? Sa Japan. Japan. Ay, sa Japan. Ay, mahal. Taga Japan si Miss LJ, oh. Mahal. Yes. Hey. Mahal, mahal, mahal. Si Miss LJ, ja mal eh, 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 eh. mahal nakita ko na yan, eh. Pinikturan ko. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi ko pinikturan yan. Mahal. Si Miss LJ daw from Japan. Thank you. Mahal. Si Miss LJ daw. Nasa Japan ngayon. Sa Japan din si kasi before eh. Miss LJ! Kumbang ah, wa! Mag-usap kayong dalawa dyan. Kumbang wa, Cassie! How are you? Okay, gansi. Okay <laughs> Si Jake talaga yung nagdala sa akin dito. Sa inyong dalawa ni Pabi, pinapapalo niya. thank you. Ay, test kami sa akin. Jake, si Jake. Si Jake daw. Thank you, Jake. Thank you. <laughs> Arigato, ne. Thank you. Arigato. Let's go, let's go. O tape reveal. Bala kayo dyan. Ako nakita ako na yun. <laughs> Thank you, Ms. Love Oh, destiny, thank you. Yay, what happy one hundred day! Thank you guys, Thank you for the love and the support and the follow. Following your see is LJ is so a 1037 viewers, nothing. Um, so 1,037 viewers that I guess okay, mawala uh, at 10 p.m. It's gonna be Cassie's turn uh, for her finale campaign. Yan. Ty, T-Y, Uy, Bea. Thank you. Kaso. <laughs> well, kapasok pa rin naman sa dias niya. You know. SLJ, LJ, hindi ka ba napapagod? I-times 99 mo na yan. Hindi, joke lang. <laughs> Binudol pa nga. <laughs> Let's go. Yan, yun na sila guys. Live namin talaga ito. Yan, yun na sila. Let's go. Come on. Hmm. Alright, <laughs> may replay button ba siya? Wait, guys. Teka lang ha. Mag mute lang ako. Punta muna ako. Baka madelete. Di ko makita.

<laughs> pinuntaan talaga eh <laughs> Thank you everyone 110k Christine Oi Christine user Thank you so much Hello Bob Salamat Oh. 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 Oh, oh. For the, for, for the craving ka na naman, mala. Tapos silong namin, guys. Kaya pag nagkana kami, maganda yung ilong. Eh, lakot mo. Looking forward. Mm. <laughs> Oh, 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 oh. Uh, Diyos po. <laughs> <Lala>. <laughs> oh. Oh, ano? Kaya ko pa, guys. Kayo. Punti pa. Punti pa, 150k na tayo. Oh, di ba? Ke? Ay. Oh. Kaya nyo pa? Okay, guys. Pag kinilig ako, guys, hindi ko natin tinatago, Bala kayo dyan. <laughs> Wala pala ako. Thank you, you Miss LJ. 8 times 99. Wow! Thank you, guys! Wow. Uy! Wow. Grabe! Ito naman, Miss LJ, na mo regato ko Ito naman ha, pagod tuloy. Ito yung times 99 na. Times 99 yun. Ay, may paayuda. Mahal. May paayuda si Miss LJ sa ano, sa kiss. Purong lang konti. Mal, napayuda dun sa times 99, no? Sa kiss nyo, natos nag-99. Ano yung sabi? Sir Jamie, ba hindi ko pinapalo? Ngayon ko lang <laughs> pinalo. Hi, Panda. Up, up, up. Mm, um, mm, um, walang, walang yuyo ko. <laughs> eh? Oh, sige, mag-recording kayo dyan. <laughs> walang yuyo. Eh? Kagatan pa nga. <laughs> oh, okay. Ano eh? Sabi oh, pwede daw sa lips nung, nung SB pa daw sila bitin. Guys, hindi pwede. <laughs> hindi pwede. Guys, ganito ha. Merong ano, punta kayo sa page niya, no? Punta kayo sa page ni The House of Colab. Merong survey doon kung gusto niyo magka-concert. Paki-answer naman ng survey, ha? Guys, ha? Tapos, pag nagka-concert, alam nyo, may promise yung isa dyan. <laughs> Sagutin nyo, ha? Sagutin nyo nga.